Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Trisha, 25 years old, minyo, taga Santa Cruz, Davao del Sur gyud ko. Apan niya ko karon sa Samal kay taga diri man ang akong mama ug diri na sab ko na minyo. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa among amahan. May gipili ra man gud siya nga hatagan og bahin. Aron inyo hisabtan, sugdon ko diha ang gagmay pa mi nga didto pa mi sa lugar sa among amahan ug tibuok pa ang among pamilya. Ingon ini ang mga panghitabo.
Siya, nakalungag na mo. Tumagi kay mga hornal, oy.
Wa pa baya may makalungag mo? Kay wa naman tay bugas.
Unsa? Wa pa di mauli ang inyong amahan?
Wa pa.
Kakapoy ba yan tawhan na, uy. Gisugo to na ako og papalit og bugas. Gihatag ko na niya ang kita gahapon sa pagpanghormal kay ipapalit na ako niyag bugas.
Wa pa man gud si Papa, ma.
Agoy, gutuman na ba yan taon, oy. Ako na lang gani ang nanghurnal. Kay siya lagi ang mapalit og bugas.
May pato ikaw na lang nagpalit og bugas, ma. May dapak ang pan, inig-uli nimo.
Madunila ako.
Nimal ah. Hubog na na uli. Ugway da.
Unsa?
Asa nang bugas nga akong gisugo nimo?
Ay, bugas ba? Ay, wa, may bugas.
Uy, balik yung bugas sa merkado pa.
Ay, wa, ko'y dang gas.
Gani. Kay wa kay dang bugas ug hubog pagyud ka. Asa naman kwarta nga akong gipadani mo bay para palit og bugas?
<laughs> Mao di ay siguro tong akong gibayad ni Tudlang.
Nitod lang nga namaligyag tuba sa merkado?
<laughs>
Ni mala gyud mo binito eh. Ay, ni mala gyud nimo. Kapoy kay taon ko panghurnal adto. Unya giinom lang nimong tuba sa merkado. Mapatay gyud ka kamawa ka. Mapatay
Ma, ayaw, ma, ayaw, tigbasa sa papa na imong nag-araw, ma.
Patsyon ko ring amahan ninyo, Tricia.
Kay wara man sa ni siya inunggang tawana. Nagpabuhi ra ni nako.
Unsay nagpabuhi? Hoy, hinay-hinay sa mong sinultihan ha, daling.
Oh.
Niya kabaya sa mong lugar. Ako ning teritoryo.
Ah, mao ba? Nahala sige. Gikan karon, dili na kumupuyo aning lugar. Ah. Mopauli na ko sa amo sa Samal ug biyaan ta mo dinhi.
Ma! Ma, biyaan na kita minimo, ma.
Di na ko kagwanta. Di na ko kaanto sa nangamahan ninyo, Tricia. Nagpaubos lang ba unta ko anak niya kay siya lagi mo taga dinhi. Bisag gibinaboy na niya ang ako pagkababay. Siya taga dinhi. Apan kay ako may na, mas kugihan nga maguma aron lang makakaunta. Apan kung ingon naman lang sa dinhi pirmi ang buhaton sa inyong amahan ako, may pagmobiya ko. Dili na ko magpaabot nga papatay ko pa ng amahan ninyo, Tricia.
Kaya kami, ma. Si ate, si kuya, si Gingging ug Santo. Biyan, biday minimo, ma.
Orat.
Mibiya gyud si mama namo atong higayuna. Naibaw kong naglikay rasab si mama nga mapuno sa mga binuhatan ni Papa. Ug kay gagmay pa lang lagi mi, irresponsable pa gyud si Papa, dito mi star sa among mga iyaan ug uyuan. Ug napun-an na sa binuon ang namunog namo. Imbis si Papa ra unta to, apil ng among iyaan ug uyuan nga mubunog namo. Bisan bunogon pa mi nga nara si Papa sa kilid, di gyud makalaban si Papa namo. Maong wa makaantos ang usapan nako kay igsuon, nangapas ming mama sa ilang lugar sa Samal. Og didto na sab nako makaplaging akong nabana. Og si mama, naminyo na sab sa lain. Unya,
Sukad pa kani adto nga wa ko'y pagsupak kang hinir nga imong nabana, Tricia. Kay nakaila man ko anang bataa dinis amo. Dili na barumbado og matinahuron kay na. Moamin man gyud gani na nako. Sukad pa sa una bisag wa pa mo magkaila.
<laughs> Mao lagi ko no, ma. Kani adto pa kuno nga feeling niya. Umagad na kuno nimo siya. Kay maayo ka man kuno kaayo niya.
Ah, bawi unta ang nahitabo namo ni Papa ninyo.
Ma?
Ah, sorry ha nga gipahinumduman kanako sa imong amahan ha, Tricia.
Okay ra ma, oy. Kumusta naman ka sila?
Sigurado ka ba nining imong pagabuhaton, Tricia? Pwede pa man nga ako ni pabalikon kini motor.
Dili, Hiner.
Sigurado ka nga andam na ka nga maatubang sa mga tao nga nagpasakit nimo kaniadto?
Hiner, dugay na ang panahon. O gimingaw na sab kay ko sa kong maguwang nga papay nga nagpabilin dinhi. Dugay na sab mi nga wa magkita. Naminyo na ba sab ka siya, no?
Oh, sige, ikaw gud. Ah, kadet. Pangita sa ko kaparkingan ning motor.
Kinsay,
Ate Chelin?
Kinsay? Tricia?
Ate! Dugay na kita wa magkita.
Kay gibiyaan ko ninyo din eh. Kumusta naman ka? Naminyo naman sab kuno ka.
Te, siya de si Hiner ang akong nabana.
Hi, te.
Dali, dayon mo. Malipay gyud to si Papa kung may bahong niya ka. Nakaduaw ka na mo din human sa dugay ng panahon.
Wa ko malipay. Ug maayo nang mahibaw mong uban akong mga anak. Si ate lang ninyo ang bahinan ko sa akong yuta. Kay siya rang akong anak nga niunong nako dinhi ug siya lang sab ang nagda sa akong apelyido.
Bata pa lang kong mibiya sa lugar sa among amahan. Nagtuo kong malipay ang akong amahan nga makakita nako. Apan giprangkahan naman hinuon ko niya nga wa ko'y madawat nga bahin sa iyang yuta. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, di ba day may mabahinan sa yuta sa among amahan tungod kay wa may magdasi ang apelyado? Pero anak man gihapon man niya, bisag nagdapa mi sa apelyado ni mama. Ikaduhang pangutana, pwede pa di ay na nga ang among kamagwangan lang ang bahinan ni Papa sa iyang yuta tungod kay si ate lang kuno ang miunong niya sa bukid ug kami nangapas ni Mama? Ikatulong pangutana, Maglisod ba gyud mi og claim og bahin sa yuta sa among amahan tungod kay dili may parehas og apelyado niya? Unsa may among buhaton aron mabahinan mi sa yuta ni Papa? Ikaupat og katapusan, nasuko si Papa nga nagbuot-buot mi og minyo og amo nga wa mi mobugay. Sa among maguwang man gud, nakapangayo kuno siya og kwarta, kabayo, luti ug kabaw, maong si ate lang sab ang makapanunod ni ining tanan. Husto ba? Husto ba sab ang among amahan nga siya ang magbuot kinsa ang among mabana? Palihog, tabang ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Trisha.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Og kinisab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Muna ayaw na mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Ay na mo pagdugay, no, ipadala pod pada po na ninyo ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mo na klase-klaseng pamaagi kung unsa niyo pagpadala ang inyong suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante unsa atong hangyo nila, Dok.
Palihog lang kog kumpleto sa inyong address ug ang detalyado nga istorya sa inyong sulat-suliran para mahatagan kini kinabuhi sa atong script writers ug sa atong mga talents. No?
Yes. Og magpasalamat mi sa tanan nga nag-like ug nag-follow nato sa kini ang akong suliran official writers page, sa tanan natong mga likers ug followers nga mapaminaw ninyo ang atuang programa matag adlaw. Kung malate ganita sa kanang aktual nga airing nato sa kahanginan sa radyo ay mugaguol naaman ang Facebook account na po YouTube channel nato, ha? Yes, unya.
Itong makutong mm. Ako ang adlaw, attorney, mo kini nga do anything but let it produce joy.
Yes.
As long as it is not against the law, ha?
Always be happy, always do what makes you happy within the bounds of the law. Ayaw gyud buhat og anything illegal. Pero kinsay mga i-greet nato today, Doc?
Yan na ako giatubangan diri, no? May pagpaminaw sa mga taga Badian na poblasyon, Badian, Cebu. Angelito Magno, Fiscal Oscar Capacio, Fiscal Fury Lianto. Akong mga parente diya sa Tomas Oppus, Southern Leyte, no? Mga Obra family, ug mga Duran family. Especially to Joel, Johnny, and Danny. Og si Agaw kaning kwan, Kaloy, Acero. Ang Musot family, si Lodi ug si Inday, Maayong or maadjong pagpaminaw, no, ninyong tanan diya og si Gaw Nestor Obra sa Maasin City.
Yes. Og thank you also, no, sa tanan mga mag-like ug nag-follow namo sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account ug kang Dr. Rene Obra sa Facebook also.
Ang ato magtatampo karon kadlaw ato ni si Tricia. Tricia, 25 years old, minyo, taga Santa Cruz, Davao del Sur. Punto legal ang problema ni Tricia sumasa nabati nato ganina sa drama. No? So unang pangutana ni Tricia, di ba di ay may mabahinan sa yuta sa among amahan tungod kay wala may magdala sa iyang apelyido? Pero anak man gihapon mi niya bisan nagdala may sa apelyido ni mama.
Anak gyud mo, no, kanang regardless ang ato ang basis gyud sa ato ang pagka anak is kinsa gyud ang inyong biological nga father, even if wala mo mag dala, wa mo mabahinan sa inyong mabahinan gihapon mo maski wa mo magdala sa ato ang apelyido, because maski pa og ang basis gud nato sa pagdala sa apelyido is kung naminyo ang inyong mamagpapa or wala, but the basis for succession is kinsa gyud ang ato ang biological nga parents, and there are different ways sa pag-prove nga kita anak ta sa ato ang papa maski na og ang ato ang papa wa baron ta magda sa apelyido sa ato ang papa. Kung ni-appear ang iyahang pangan din ha, unya kay tungod dili mo minyo, di man gyud mo kadala sa apelyido sa inyong papa kay baylo ang apelyido man sa mama ang dalhon sa usa ka illegitimate nga bata. Pero kung i-acknowledge mo na ay laing documents to show, no, like sa baptismal baron or some other document to show nga inyo siyang papa, then you can prove your right nga maka panunod sa inyong papa.
Okay.
Yes.
Ito ang pangutana. Di ba di ay nga ang among kamagwangan lang ang bahina ni Papa sa iyang yuta? Tungod kay si ate lang kuno ang ni unong niya sa bukid ug kami nangapas kang mama.
Dili man kay ang pagpamahin nato, no, kung kinsa ang anak mao gyud makabahin. Equal gyud na, patas gyud na siya, patas gyud na siya tanan. Wa gyud nay gipalabi, wa gyud na tanan, mao gyud na ang naay labing dakong katungod ang pag panunod nato. Ang basis ana dili kay kinsay kamagwangan, kinsay manghod. Pagkangan nga anak mong tanan sa inyong papa, naa gyud mo'y katungod nga manunod. Mao ra gyud nay basis, period.
Okay. Siguro nga nagnagunong dito murag nga extra extra yung tingin natin eh, no? Na siguro mga pabor ginagmay.
Yes.
Ikatulong pangutana. Maglisod ba gyud mi og claim ug bahin sa yuta sa among amahan tungod kay dili mi parehas og apelyido niya? Unsa may among buhaton aron mabahinan mi sa yuta ni Papa?
Mag-show mo og laing proof, no, nga anak mo sa inyuhang papa. Any other document aside sa inyong birth certificate ug wa gyud ang pangan sa inyong papa sa inyuhang birth certificate, then kana ipakita na didto ang documents ninyo to show nga mauna. Other than that, no, unsa man mga birth certificate, mga letters, kana daghan kaayo ang pwede, ha?
Okay. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Nasuko si Papa nga nagbutbuot mi og ninyo og amo nga wala mi bugay. Bugay. Wang mangod nakapangayo ko niya og kwarta, kabayo, luti ug kabaw. Maong si ate lang sab ang makapanunod ni ining tanan. Husto ba? Husto ba sab ang amahan nga siya ang magbuot kinsa among mabana?
Hala, ang kanang ko'y say magbuot kay sa atong mabana, kita gyud mo pili siguro ana, no, kay kita may modog, kita may makigpuyo, di man ang inyuhang ginikanan or mamagpapa naalang gi ubang ginikanan nga tungod siguro, no, sa ilahang grabing paghigugma sa ilahang mga bata nga di pud unta sila gusto nga mapunta ta og kanang mga taong way hinungdan baron or kibaw silang way future or kibaw sila nga maalanganin ka, kana siguro makakomentaryo sila, pero butho na hunaon dihang ang kanang pagbuot-buot, no, og minyo dili gyud na pwede, di po na mahimuong rason nganong di na mo kapanunod kay wa na mo na uyunan. Di man na pwede because the only basis, no, nga maka sa ato ang pagka eredero nga naatay katungod nga manunod is the fact nga anak ta sa atuang ginikanan, nga ug moabot ang panahon nga mopanaw na sila, whether nakauyon sila sa atuang mga choices nga gibuhat sa atong kinabuhi or not, makapanunod gyud ta kay anak man ta nila. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Og kinisab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat ug maayong adlaw.